Yun, good morning mga Lodi. For releasing ng version 1 na pure stainless na sidecar. Napakalupit ng gawa ni Boy Bertod. Oh. Nasa loob ang side wheel pala nito, boy. Nang gawa mong ano? Sidecar?
Nasa loob yan.
Ah, nasa loob. Abi ah. Kakaibang sidecar to ah. Tignan nyo guys. Sidecar na nasa loob yung gulong. So, ang nangyari, sa halip na nasa labas, nakapatong na yung pinakaupuan sa may ilalim ng gulong niya. So, kaya pala maluwag yung ano na to, version 1 na to. Ang ganda, pure stainless. So, kasama rin si Boy Tulo.
Boy Tulo. Pangalan pa lang, ah.
So, mga Lodi, nakakasa pala to sa TMX na 125. Yung kanyang version 1. Ilang araw to ginawa, boy? Ilang araw mo ginawa?
Bali ano lang yan? Kulang-kulang isang linggo.
Ah, kulang-kulang isang linggo.
Tapos na.
Bilis naman. Grabe.
Kailangan madaliin para hindi magalit ang may-ari.
Ay, di ba, parang hindi ba?
Pinasok na namin para hindi magalit ang may-ari.
Bali yan, bali kinakarwas na. Ngayon ba kukunin yan?
Ngayon na po, ayun na po yung may-ari. Inaantay na.
Ah, nandiyan na. Nandiyan na yung may-ari. Ayun.
Kailangan na daw nila eh.
Kailangan na. So ito mga Lodi, gagamitin daw sa ano, church. Kompleto accessories yung ginawa ni Boy Bertod. Ito kasi ang pinaka-importante talaga sa lahat sa sidecar. Yan, yung kargahan sa taas. Ayan, may top load. Pakita ko sa inyo mga Lodi yung ano niya, sa likuran. <coughs> Buksan mo nga, boy. Buksan mo. Pintuan. Yun, ito mga Lodi, maghaharapan ang upuan na ginawa ni Boy Bertod na sa sidecar na to. Ayan. Tapos yung kanyang flooring, diretso, tuwid. So maganda to sa ano, may mga negosyo-negosyo, pwedeng kargahan ng mga halimbawa, paninda, ganoon. Maganda yung pagkakayari at saka may pintuan din mga Lodi. Ayan. <clears throat> Mukhang matibay ang pagkakayari ni Boy Berto dito ah. Pure stainless. So kisame niya, violet. Boy, ito boy, ba't ibang ano nito? Malalaking tubo to ah.
Oh, 3/4 po yan.
3 Ah, mas matibay.
Matibay naman po yan. Kahit po ordinary lang yan.
Oh, hindi nakakalawangin to kasi GI no.
Hindi nakakalawang.
Oo. Ricardo, meron din pala tong ano, salamin.
Salamin.
May salamin din dito.
Opo.
Oo ano. Hindi na maano to pag maulan. Hindi na matatalsikan yung mata.
Hindi na maampiyasan ng ang driver nito.
Ah, di maampiyasan.
Kasi may salamin siya eh.
Sabi nga ni ano ni Boy Bertod, mas pugi daw.
May salamin kasi hindi kalbo.
<coughs> Hindi kalbo. <laughs> So yan guys, sa mga gusto mag-order yan, mag-message lang kayo sa aming FB page, 5E Welding Shop yan, version 1. So ang halaga po nito mga Lodi ay 65,000 yung ganitong setup. Boy, boy.
Oy.
Ganda ng pagkaka-welding mo dito, boy, ha? Parang dinilaan ng baka. Ikaw ba nag-welding niyan talaga?
Oo naman, kaya napakakintab niyan.
Oo nga, oh. Parang hindi winilding.
Hawakan mo, hawakan mo.
Oh, ang dulas.
Oo, di ba?
Ang dulas. Parang dinilaan ng baka.
<laughs>
Malupit talaga yung pulso mo, boy. Oh.
Iba tayo eh.
Iba tayo. <laughs>